Noong sinaunang panahon, may isang mabait na hari na may limang anak na babae at bawat isa sa kanila ay kapansin-pansin ang kagandahan. Ang buhok ng apat na prinsesa ay mahaba at kulay ginto, ngunit ang buhok ng ikalima at bunsong prinsesa ay itim. Sa palasyo ng hari, maraming matatalino at marurunong na tao ang naroroon. Kabilang sa kanila ang isang matandang astrologo na nagngangalang Akbar. Ang kanyang hula ay na ang apat na prinsesang may gintong buhok ay mamumuhay ng karaniwang buhay, habang ang reyna ay naniniwala na ang prinsesang may gintong buhok sa kanyang pamilya ay napaka-espesyal, kaya't ang kanilang kapalaran ay magiging natatangi. Ang mga sinasabi ni Akbar ng Juju ay madalas ikabahala ng reyna. Ngunit nang isilang ang ikalimang prinsesa na may kulot at itim na buhok, ang kanyang kaligayahan ay nagbibigay sigla.
Nang makita ni Akbar ang munting prinsesa, agad nitong sinabi na, "Ang batang ito ay magiging pinuno ng pitong kaharian."
Ang hari ay sobrang natuwa rin sa hulang iyon. Lahat ng prinsesa ay pinalaki sa karangyaan, pero ang reyna ay lalo pang nag-alaga sa bunsong prinsesa. Anumang hiling nito ay agad na tinutupad. Para sa kanya, pinaghahandaan ng pinakamagagandang damit at anumang pagkain na kanyang nais ay agad na ibinibigay. Hindi nila nagustuhan ng kanyang mga kapatid na babae na mas pinapaboran siya ng ina, samantalang hindi ganoon ang trato sa kanila. Ang kasunduan ng pag-iisang dibdib ng pinakamalaking prinsesa ay nagawa na sa anak ng punong ministro, at ang hari ay abala rin sa pag-iisip para sa mga ibang anak na babae. Iba't ibang prinsipe mula sa iba't ibang kaharian ang nagpapadala ng mga alok ng kasal, ngunit karamihan sa kanila ay si Nilufer ang nais gawing asawa. Ang kanyang mga kapatid na babae ay lalong nabahala. Ang pinakamatandang prinsesa ay humingi ng tulong mula sa anak ng ministro sa pamamagitan ng kanyang tapat na aliping babae. Ang anak ng ministro ay nagbabalak ding alisin sa landas si Niloufar, kaya't sa gabi ring iyon, dumiretso siya kasama ang isang malapit na kaibigan, dala ang kanilang kalakal sa gubat kung saan nakatira ang isang matandang salamangkero. Nang makita ng salamangkero ang anak ng ministro at ang kanyang kasama sa kanyang kubo, ngumiti siya at nagsabi, "Bakit kayo nandito ngayon?" Matapos ang pambobola ng kaibigan ng Wazirzada, isinalaysay niya ang problema ng Wazirzada.
Inipit ng salamangkero ang kanyang mga mata at nagdasal ng isang mantra. Pagkatapos ay sinabi, "Ikulong si Nilofar sa kuta ng bundok na laging sarado ang pintuan." Kinabukasan ng gabi, nagkaroon ng kaguluhan sa palasyo dahil si Nilofar kasama ang kanyang silid ay naglaho. Nang marinig ito ng reyna, siya ay lubhang nasaktan sa kalungkutan habang ang hari ay nabigla.
Pumunta. Ang mga tagapagtanggol ng palasyo ay inalerto, ngunit walang bakas ni Nilofer na natagpuan. Ang mga kapatid na babae ni Nilofer ay lihim na natuwa sa biglaang pangyayari, ngunit ang reyna ay nahulog sa matinding kalungkutan. Ang hari ay naging tahimik din. Pinalubag loob ni Akbar ang matandang astrologer, ang hari at reyna.
Ang hindi inaasahang insidenteng ito ay maaaring senyales ng isang malaking swerte.
Pero paano magkakaroon ng kapanatagan ang mga magulang? Gusto nilang malaman ang kalagayan ng kanilang anak na babae. Sinabi ni Akbar gamit ang kanyang espiritual na pangitain na si Niloufer ay nakakulong sa isang kuta na laging nakasara ang pinto at pinaghaharian ng mga masamang puwersa, kung saan imposibleng makarating ang karaniwang tao. Ang balita ng pagkawala ni Niloufer ay kumalat sa lahat ng panig. Isang matapang na prinsipe mula sa kaharian ng Rajgarh na tagahanga ni Niloufer ay naging balisa nang marinig ito. Iniwan niya ang pamamahala ng kanyang kaharian sa ministro at nagsimulang maghanap kay Niloufer. Kumuha siya ng mabilis na kabayo at nagdala ng kailangang pagkain at inumin. Ang kanyang kabayo ay nagpatuloy sa paglalakbay sa kagubatan at disyerto hanggang sa biglang huminto sa isang lugar. Nagbigay ng utos ang prinsipe na sumulong, pero ang kabayo ay hindi umusad kahit isang hakbang. Nanginig, nang bumaba ang prinsipe ay nakita niyang may nakabaong palaso sa paa ng kabayo. Hinila ng prinsipe ang palaso at nilabas ito. Pagkatapos ay binalutan ang sugat. Dahil sugatan na ang kabayo, itinali ito ng prinsipe sa isang puno at siya ay nagpatuloy ng mag-isa. Habang naglalakbay sa makapal na kagubatan, nakita niya ang isang abandonadong kubo na walang tao, kaya humiga si prinsipe malapit sa pintuan ng kubo at nagpasyang magpahinga. Biglang kinabukasan ng umaga, isang malaking paboryal ang lumapit sa kanya na sumasayaw. Ang paboryal ay lumapit na parang isang alagang ibon at tumigil sa tabi niya. Nawala. Maingat na hinaplos ng Shahzade ang mga pakpak nito at biglang may tumusok sa kanyang daliri. Nang tingnan niya, may nakikitang gintong karayom na nakatusok sa buntot ng peacock. Sa oras na hinugot ni Shahzade ang karayom, noong sinaunang panahon, may isang mabait na hari na may limang anak na babae at bawat isa sa kanila ay kapansin-pansin ang kagandahan. Ang buhok ng apat na prinsesa ay mahaba at kulay ginto, ngunit ang buhok ng ikalima at bunsong prinsesa ay itim. Sa palasyo ng hari, maraming matatalino at marurunong na tao ang naroroon. Kabilang sa kanila ang isang matandang astrologo na nagngangalang Akbar. Ang kanyang hula ay na ang apat na prinsesang may gintong buhok ay mamumuhay ng karaniwang buhay, habang ang reyna ay naniniwala na ang prinsesang may gintong buhok sa kanyang pamilya ay napaka-espesyal, kaya't ang kanilang kapalaran ay magiging natatangi. Ang mga sinasabi ni Akbar ng Juju ay madalas ikabahala ng reyna. Ngunit nang isilang ang ikalimang prinsesa na may kulot at itim na buhok, ang kanyang kaligayahan ay nagbibigay sigla.
Nang makita ni Akbar ang munting prinsesa, agad nitong sinabi na, "Ang batang ito ay magiging pinuno ng pitong kaharian."
Ang hari ay sobrang natuwa rin sa hulang iyon. Lahat ng prinsesa ay pinalaki sa karangyaan, pero ang reyna ay lalo pang nag-alaga sa bunsong prinsesa. Anumang hiling nito ay agad na tinutupad.
Para sa kanya, pinaghahandaan ng pinakamagagandang damit at anumang pagkain na kanyang nais ay agad na ibinibigay. Hindi nila nagustuhan ng kanyang mga kapatid na babae na mas pinapaboran siya ng ina, samantalang hindi ganoon ang trato sa kanila. Ang kasunduan ng pag-iisang dibdib ng pinakamalaking prinsesa ay nagawa na sa anak ng punong ministro, at ang hari ay abala rin sa pag-iisip para sa mga ibang anak na babae. Iba't ibang prinsipe mula sa iba't ibang kaharian ang nagpapadala ng mga alok ng kasal, ngunit karamihan sa kanila ay si Nilufer ang nais gawing asawa. Ang kanyang mga kapatid na babae ay lalong nabahala. Ang pinakamatandang prinsesa ay humingi ng tulong mula sa anak ng ministro sa pamamagitan ng kanyang tapat na aliping babae. Ang anak ng ministro ay nagbabalak ding alisin sa landas si Niloufar, kaya't sa gabi ring iyon, dumiretso siya kasama ang isang malapit na kaibigan, dala ang kanilang kalakal sa gubat kung saan nakatira ang isang matandang salamangkero. Nang makita ng salamangkero ang anak ng ministro at ang kanyang kasama sa kanyang kubo, ngumiti siya at nagsabi, "Bakit kayo nandito ngayon?" Matapos ang pambobola ng kaibigan ng Wazirzada, isinalaysay niya ang problema ng Wazirzada.
Inipit ng salamangkero ang kanyang mga mata at nagdasal ng isang mantra. Pagkatapos ay sinabi, "Ikulong si Nilofar sa kuta ng bundok na laging sarado ang pintuan." Kinabukasan ng gabi, nagkaroon ng kaguluhan sa palasyo dahil si Nilofar kasama ang kanyang silid ay naglaho. Nang marinig ito ng reyna, siya ay lubhang nasaktan sa kalungkutan habang ang hari ay nabigla.
Pumunta. Ang mga tagapagtanggol ng palasyo ay inalerto, ngunit walang bakas ni Nilofer na natagpuan. Ang mga kapatid na babae ni Nilofer ay lihim na natuwa sa biglaang pangyayari, ngunit ang reyna ay nahulog sa matinding kalungkutan. Ang hari ay naging tahimik din. Pinalubag loob ni Akbar ang matandang astrologer, ang hari at reyna.
Ang hindi inaasahang insidenteng ito ay maaaring senyales ng isang malaking swerte.
Pero paano magkakaroon ng kapanatagan ang mga magulang? Gusto nilang malaman ang kalagayan ng kanilang anak na babae. Sinabi ni Akbar, gamit ang kanyang espiritual na pangitain, na si Niloufar ay nakakulong sa isang kuta na laging nakasara ang pinto at pinaghaharian ng mga masamang puwersa, kung saan imposibleng makarating ang karaniwang tao. Ang balita ng pagkawala ni Niloufar ay kumalat sa lahat ng panig. Isang matapang na prinsipe mula sa kaharian ng Rajgarh na tagahanga ni Niloufar ay naging balisa nang marinig ito. Iniwan niya ang pamamahala ng kanyang kaharian sa ministro at nagsimulang maghanap kay Niloufar. Kumuha siya ng mabilis na kabayo at nagdala ng kailangang pagkain at inumin. Ang kanyang kabayo ay nagpatuloy sa paglalakbay sa kagubatan at disyerto hanggang sa biglang huminto sa isang lugar. Nagbigay ng utos ang prinsipe na sumulong, pero ang kabayo ay hindi umusad kahit isang hakbang. Nanginig, nang bumaba ang prinsipe ay nakita niyang may nakabaong palaso sa paa ng kabayo. Hinila ng prinsipe ang palaso at nilabas ito. Pagkatapos ay binalutan ang sugat.
Dahil sugatan na ang kabayo, itinali ito ng prinsipe sa isang puno at siya ay nagpatuloy ng mag-isa. Habang naglalakbay sa makapal na kagubatan, nakita niya ang isang abandonadong kubo na walang tao, kaya humiga si prinsipe malapit sa pintuan ng kubo at nagpasyang magpahinga. Biglang kinabukasan ng umaga, isang malaking paburyal ang lumapit sa kanya na sumasayaw. Ang paburyal ay lumapit na parang isang alagang ibon at tumigil sa tabi niya. Nawala. Maingat na hinaplos ng Shahzade ang mga pakpak nito at biglang may tumusok sa kanyang daliri. Nang tingnan niya, may nakikitang gintong karayom na nakatusok sa buntot ng peacock. Sa oras na hinugot ni Shahzade ang karayom, nang bumalik siya sa kanyang bansa. Nang siya ay pumasok sa bansa ni Prinsesa Nilufer, ang kaligtasan ng prinsipe ay ipinagdiwang sa lahat ng dako. Ang hari at reyna na nalulunod sa lungkot ay nagalak na makita ang kanilang anak na babae na buhay at ligtas. Pagkaraan ng ilang araw, naidaos ng masigla ang kasal ng prinsipe at prinsesa. Ang matandang hari na noon ay mahina na ay ibinigay ang trono sa prinsipe at siya ay abala na sa pananalangin. Pagkalipas ng ilang panahon, ang ilang hari sa paligid ay nagsimulang mangapi sa kanilang mga nasasakupan. Napagtagumpayan ng prinsipe ang lahat ng mga kaharian at naging pinuno ng pitong estado. Dahil sa kanyang katarungan at kabaitan, naging masagana ang mga mamamayan. Ang mga kapatid na babae ng prinsesa ay ikinasal din at ang mga traidor ay pinarusahan ng mabigat upang wala nang mangahas muling maghimagsik. Kaya't ang prinsipe at prinsesa ay nagsimulang mamahala sa kanilang kaharian ng may kasiyahan at pagmamahal at ang kanilang mga kwento ng katarungan at hustisya ay naipasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon at ang peacock ay itinanghal na mahiwagang ibon ng hari.